Sa karugtong ng ating kwento, sandaling naguluhan ang dambuhalang ahas na halimaw sa tapang at kapal ng mukha ng ating bida. At sa mga oras ding iyon nagulat ang halimaw, dahil mabilis na tumalikod ang ating bida at tumakbo papalayo mula sa kinatatayuan niya. Mula sa kabilang bangin, sinigawan niya si Siananan. Huwag lang tumayo roon ang nakanganga, inuutusan niya ito na bilisan ang kilos. Nakita nitong handa ng umatake ang dambuhalang ahas kaya binalaan niya ang ating bida na mag-ingat, habang naghahanda na ito sa pagbato ng hawak niyang pampasabog. Sa buong lakas, inihagis niya ang kanyang Yin Thunder Fire Bead. Lumipad ito sa ere at sumabog sa mukha mismo ng Python, isang napakalakas na pagsabog ng apoy ang umalingawngaw at natilapon ang ating bida sa lupa. Agad na nagtanong si Siananan sa kanya, tinatanong siya kung ayos lang ba siya. Mula sa gilid ng bangin, magkasama nilang pinanood ang naging resulta ng pagsabog. Lubos silang nagulat, ang dambuhalang ulo ng Blood Moon Great Python ay tuluyang napinsala, winasak ng kapangyarihan ng bead. Napatanong ang ating bida kung ganoon ba talaga kalakas ang bead na iyon. Biglang bumulosok paibaba ng bangin ang dambuhalang katawan ng ahas, pinagmasdan pa nila ito na halos mabilis na bumabagsak. Pagkatapos, tila kampante, iniabot ng ating bida ang Blood Crystal Twin Flower kay Siananan. Namula ang mukha nito sa tuwa habang tinatanggap ang makinang na bulaklak. Sa kasunod na sandali, tinanong siya ng ating bida kung para saan ba talaga ang bulaklak. Ipinaliwanag ni Siananan na ang Blood Crystal Twin Flower ay isang mutated na bersyon ng Blood Moon Flower. Kung ang karaniwan ay nakakapagpabagal lamang ng pagtanda, ang bulaklak na ito naman ay nagbibigay ng walang hanggang kabataan. Walang babaeng tatanggi sa ganitong kayamanan, wika niya. Tahimik na nakinig ang ating bida at bigla siyang nagkaroon ng bagong layunin. Kinuha niya ang espada at nagpasya, inisip niya na ang bulaklak na ito ay tiyak na magugustuhan ng kanyang ina. Tumalon siya patungo sa kabilang bangin, at si Siananan, nananabik, nag-isip na kukuha pa ito para ibigay sa kanya ang ikalawang bulaklak, akala niya nakuha na ng batang ito ang kanyang pahiwatig. Ngunit laking gulat niya nang makita niyang itinago lang ito ni Ye Chuan sa kanyang backpack. Biglang yumanig ang paligid sa isang nakabibinging dagandong. Sa hindi inaasahan, nakita nilang muling umangat sa bangin ang malaking ahas. Nabigla si Siananan, nag-iisip na hindi makapaniwala na nakaligtas pa ito kahit tinamaan ng Thunder Fire Bead. Nasabi niyang marahil ay nasa rurok na ito ng ika-9 na ranggo. Mabilis na tinanong ng ating bida si Siananan kung mayroon pa siyang bead. Sa gulat at kaba, sumagot si Siananan na iisang pares lang ang ibinigay sa kanya ng kanyang ama. Ngayon, nakatingin sa ating bida ang malaking ahas, ang pulang mga mata nito'y nag-aapoy sa galit.
Sa halip na umatras, ginamit ng ating bida ang kanyang natatanging kasanayan, ang Blood Shadow Butcher. Naglabas siya ng nakapangangilabot na aura, ipinakita ang kanyang imahe sa isipan ng dambuhalang ahas. Nanlaki ang mata ng halimaw at bahagyang natigilan sa takot. Sa mga oras ding iyon ay agad na tumalon ang ating bida at hinawakan agad ang kamay ni Siananan. Tinatanong pa niya ito kung bakit nakatayo lang, tumakbo na daw sila, habang namumula ang pisngi. Nag-aalalang sagot nito na syempre hinihintay niya daw ang ating bida, dahil itinaya nito ang kanyang buhay para makakuha ulit ng Blood Crystal Flower para sa kanya. Ngunit malamig na sagot ng ating bida, para ito sa aking ina. Nabigo ang romantikong inaasahan ni Siananan, at napangiwi siya sa inis. Bigla naman natauhan ang malaking ahas at muling umatake ng mas mabagsik at gutom. Mabilis nitong ibinuka ang napakalaking bibig at sumugod. Sa mga oras ding iyon ay sinabi ni Siananan na parang tapos na sila, maaabutan na sila. Napamura ang ating bida sa kanyang isip at sinabi na ang babaeng ito ay nagbibigay ng maraming problema. Bago pa man sila makain ng malaking ahas ay agad niyang itinulak palayo si Siananan upang mailigtas. Sa isang malakas na lagapak, nalunok siya ng malaking ahas. Napasigaw si Siananan, nanlaki ang mata sa takot, tinatawag ang pangalan ng ating bida. Patuloy ang pagtawag niya sa ating bida at nagtatanong kung naririnig daw ba siya nito. Inutusan niya pa ito na lumabas na sa katawan ng halimaw na ahas. Muling umatake ang malaking ahas at habang nakabuka ang bibig nito para kainin siya, biglang nagliwanag ang tagiliran ng halimaw kung saan lumabas ang espada ng ating bida mula sa loob. Isang pulang liwanag ang kumislap mula sa lalamunan nito. Gumuhit ng lagim ang paghahati ng laman. Gulat na gulat si Siananan sa kanyang nakikita habang bumagsak sa kanyang harapan ang ulo ng halimaw. Sa gitna ng malagim na eksena, lumabas ang ating bida, nababalutan ng dugo ng halimaw. Tumayo siya, seryosong nagtanong kay Siananan, kung kanina ba, tinatawag siya nito. Mabilis na yumakap ang babae sa kanya, halos maiyak sa tuwa, nagpapasalamat pa siya na ayos lang ito, ayaw niyang may mamatay dahil sa kanya. Ngunit maya-maya, napangiwi siya at inirapan ng ating bida, sinabing mabaho ito at muntik pa siyang mailabas ng malaking ahas bilang dumi. Lumabas ang system notification, tagumpay ang pagpatay sa spesyal na uri ng baboy. Tumaas ang level ni Ye Chuan ng halos 80%, umabot sa ikawalong ranggo. Nadagdagan ang kanyang bonus damage laban sa baboy ng 1%, At may dagdag na 0.2 free attribute points. Matapos ang tagumpay, nagyaya ang ating bida na bumalik na sila. Pagdating nila sa Chingching, sinalubong sila ng mga nag-aalala. Isang nakatatandang lalaking nakasuot ng tradisyonal na kasuotan ang mabilis na lumapit, tuwang-tuwa sa muling pagkakita kay Siananan. Sinasabi niya pa na halos magkakasakit na siya sa pag-alala, naghahanap na siya ng tao para hanapin siya. Ngunit si Siananan ay nakangiti, masayang iniabot ang makinang na bulaklak, sinasabing nahanap nila ito, tiyak na matutuwa ang kanyang ina. Ngunit pinagsabihan siya ng steward na kung gusto niya ang blood crystal flower, pwede naman sila mag-utos sa mga tauhan upang maghanap nito. Dahil mapanganib ang mundo sa labas ng syudad, at baka kung ano ang mangyari sa kanya doon. Hindi ito pinansin ni Sia Nanan at iginiit na nais niyang personal na mamitas nito para sa kanyang ina, at ligtas naman siya dahil may kasama siya na promotekta sa kanya, kaya wala na daw problema. Napatingin ang steward sa binata at tinanong kung sino siya. Walang pag-aalinlangan, sagot ng ating bida, na siya si Ye Chuan, isang tagakatay ng baboy. Napatigil ang matanda, naguguluhan na iniisip nito na mayroong Blood Moon Great Python na nagpapakita kung saan tumutubo ang mga Blood Crystal Flower. Bakit si Miss Sia ay nakahanap ng isang tanga na mayroong isang life-type profession para protektahan siya? Ngunit kung titignan ng batang ito, kaya-kaya nitong pumatay ng isang Blood Moon Great Python. Sa huli, pinuri niya ang ating bida habang tinatanggal nito ang gintong singsing sa kanyang daliri at inialok ito sa ating bida. Ito daw ay nagkakahalaga ng 200,000 bilang gantimpala sa pagtulong sa kanilang young lady. Ngunit hinawi lamang ito ng ating bida at malamig na sinabi, hindi niya ito kailangan. Ang gusto niya lang ay isang kutsilyong pangkatay ng baboy. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.